Sabi sa Filipos, Kabanata 2, versikulo 5, magkaroon kayo ng ganitong pag-iisip na tulad ng kay Kristo Jesus. Ano ba ang ibig sabihin ng magkaroon ng pag-iisip ni Kristo Jesus? Balikan natin ilang makapangyarihang katotohanan sa Biblia na maaring magpabago ng buhay mo. Sabi sa Roma, Kabanata 12, versikulo 2, magbago kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong isip, gawing bihag ang bawat isipan para sumunod ito kay Kristo. Diyan tayo magsisimula. Nagpakumbaba si Jesus at naging tulad ng isang lingkod. Dapat nating labanan ang pagmamataas at pagyayabang at sa halip mamuhay ng may kapakumbabaan ng isip. Magsuot kayo ng kapakumbabaan. Sumunod si Kristo sa kanyang Ama hanggang sa kamatayan sa krus. Sabi ni Jesus sa Juan, Kabanata 14, versikulo 15, "Kung mahal ninyo ako, sundin ninyo ang aking mga utos." Ang pagsunod ay bunga ng isip na ipinagkaloob. Sabi sa Galatia, Kabanata 5, versikulo 13, maglingkuran kayo sa isa't isa dahil sa pag-ibig. Ang pag-iisip ni Kristo ay nagtutulak sa atin na magbigay, maglingkod at magmahal ng may pagsasakripisyo. Sa Unang Pedro, Kabanata 3, versikulo 8, tinatawag tayong lahat na magkaisa ng damdamin. Nagsisimula ang pagkakaisa kapag binitawan natin ang ating ego at namuhay ng may habag at pang-unawa. Sabi sa Kolosas, Kabanata 3, versikulo 2, ituon ninyo ang inyong isip sa mga bagay na nasa itaas. Hinihila tayo pababa ng mundo, pero itinataas tayo ng pag-iisip ni Kristo. Sabi sa Isaias, Kabanata 26, versikulo 3, ingatan mo sa lubos na kapayapaan ang taong ang isip ay nananatili sa iyo. Ang pag-iisip ni Kristo ay nagbibigay ng kapahingahan sa ating kaluluwa. Ang ganitong pag-iisip ay hindi nakukuha agad-agad. Ito'y pinaunlad sa pamamagitan ng araw-araw na panalangin, pag-aaral at pagsunod sa salita ng Diyos. Kaya tinatanong kita ngayon, kaninong pag-iisip ba ang ginagamit mo, sa iyo o kay Jesucristo? Hayaan mong mapasa iyo ang pag-iisip na ito. Ipagkaloob mo ang iyong mga iniisip at hayaan mong baguhin ni Jesus ang iyong isip. I-like mo, i-share at i-follow ang Paano Pumunta sa Langit para sa iba pang pampalakas loob mula sa kasulatan, dahil kapag taglay mo ang pag-iisip ni Kristo, taglay mo rin ang puso ng Diyos.